Matinding pangungulila ang nararamdaman ng mga preso para sa kanilang mga mahal sa buhay sa labas ng mga rehas. Kaya naman nilulubos-lubos na nila ang ilang minutong ibinibigay sa kanila para sa tinatawag na conjugal visit. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Kyla Macantan.
Mainit man ang panahon, mas mainit pa rin ang pananabik ng ilan nating kapatid sa kanilang partners, lalo na ang mga inmate na kung makabanding ang kanilang mga misis, once a month lang.
Tuwing Martes hanggang Sabado, may hiwalay na hintayan ng mga dumadalaw na misis o kasintahan sa Manila City Jail Male Dormitory. Sila kasi yung mga nakaschedule para sa conjugal visit. Pero dapat rehistrado ang bisita sa City Jail. Sasailalim din si misis sa swab testing at body search bago papasukin. Ang dating dental clinic na ito ang nagsisilbing conjugal rooms dito sa preso. Dalawang couple ang pinapapasok ng sabay sa kwarto na hinati sa dalawa. Bibigyan sila ng 15 minutos sa loob. Masikip, mainit, at walang mga gamit gaya ng kama o electric fan at tanging sapin lamang ang nagsisilbi nilang higaan. Pero pwede naman daw magdala ng sarili ang mga bisita.
Ayan, so ganito lang kaliit yung conjugal room na kanilang ginagamit. Yung isang room, ano mapapansin nyo, mas maliit kumpara dito na meron pang CR. Tapos yung amoy niya medyo kulob, ano?
Aminado ang PDL na si Ed na hindi komportable ang mga kwarto.
Eh, masikip nga po, mainit, pero siyempre yung sabik, di na napapansin yung init sa loob. Yung init ng katawan.
Yun na lang.
At kahit ganito nga ang sitwasyon, gusto pa niyang magpa-extend.
Kahit yung asawa namin, nagreklamo po sa ganun, bet ang bilis. Baka pwede daw po madagdagan yung oras. Kung pwede lang naman. So pag hindi, wala po kami magagawa.
Nasaan yung bantay pa ganito?
Dito po, ma'am.
Nandito, nakatayo lang.
Nakaupo, ma'am.
<laughs> Ano po naman.
Nakikinig.
<laughs>
Kapag narinig na ito, time's up na.
Gusto lang po namin bigyan pagkakataon ang lahat ng PDL na makapag-avail po ng ating conjugal.
Habang nasa City Jail tayo, nakilala natin ang ilang LGBTQ members na may karelasyong kapwa PDL, gaya ni Dara. Pero kahit parehong nasa loob, hirap ang sitwasyon nila.
Siya nakakasama dahil gawa nga ng Sputnik po siya, po isang queer na. Hindi po kami magkakasama lalo na in the last minute ng gabi. Nag-adjust na lang kami. Pinupuntahan niya ako, sumisilip-silip, sabay pa rin kami kumain.
Pero ang PDL na may karelasyong same-sex na lumaya na, hindi raw pinapayagang makabisita dahil sa kakulangan ng dokumento or proof sa kanilang relasyon.
Kaya si Dara, tatlong relasyon na raw ang naudlot.
Natanggap ko na yung mga sitwasyon na yun. Kaya ako naman, okay na ako sa mga ganitong sitwasyon. Hindi rin ako basta-basta pumapatol ng biglaang relasyon lang. Siyempre, doon ako sa taong alam kong magaan din yung puso ko at magaan din yung pakiramdam ko. At higit sa lahat yung malaki ang pagmamahal.
Kahit sa loob ng City Jail, love is in the air. Kaya mga kapatid, enjoy every moment with your loved ones dahil privilege din na maituturing ang makasama natin sila. Mobile Journal, Kyla Macantan, hatid ang Mukha ng Balita.